Ito, Subaru, ganda oh. Forester oh. Ito, modelo na ito oh.
Yan yung atin na hindi modelo.
Ganyan.
Ganyan yung binili ng sa Canada yung pinsan ni Jessica, ganyan.
Sa akin, 2012 yung binili namin.
Forester. Pero yung sa kapatid nito, hindi ganyan. Yung mas malaki po dyan. Yung bang,
Baka yung...
Latest model siguro.
hindi, meron po yung mas malaki dyan eh.
May compact.
Na Subaru din.
May pangalan yun eh. Yung...
Pero yung pinsan Jessica, ganyan din binili.
Sa amin, 2012.
Sa amin, ganito.
$5,000 lang.
Sa amin, nabili ko used, Forester. Ganyan. Pero hindi ganyan <laughs> modelo. Latest na yun.
Ah, ito na po.
Mas maganda yung mga una niya, ang modelo.
Kasi dati kotse lang, dalawa kotse ng mga yun eh. Eh, binenta yung isa. Kasi nanganak ulit, dalawa na yung anak nila eh. Masikip na sila sa ano. <laughs> Doon sa, eh, ganyan na binili nila.
Van na kailangan doon. May binibili kami, maganda. Van, itim. Ganda. Kaya lang, may problema sa ano, sa papeles.
Pacifica 2020. 2020.
Binibenta lang na 11,000, no?
Eh, yung kay Kuya, magkano binayad ni Kuya sa kanya?
24,000 cash. No, 44.
2000, 2019 pa yun.
Cash po yun.
Oo, cash, 44,000.
2019.
Eh, ganun na ganun din yung binibili namin, 11,000 na. Mas older nga lang.
Hindi, mas bata yung bibili natin.
Ah, mas bata pa.
Mas top of the line yung kaysa sa kay Kuya. Yung kay Kuya, top of the line niya, pero mas modelo yun.
Lumang model.
Yun leather lahat eh.
Oo.
Oh, ganda. Sabi ko nga, eh, naku, kung sino sana nabili namin. Ang dami kong pasaheros. <laughs> Carpool.
Maganda eh, 27 miles per gallon eh. Ang kanya, pag long drive eh.
Pero nabenta agad, no?
Oh, eh kasi yung iba gusto walang problema sa kanila mag-ayos ng papel.
Eh kami, ilang buwan lang sa Amerika eh.
Ayusin mo pa papel nun eh. Kung sana ayos na papel, dadrive mo na lang. Doon naman kasi pipirmahan lang niya yung kun eh. Yung deed of sale eh. Eh, hindi na, yung sulat kamay lang. Na ito, binenta ko kanina.
Hmm.
Ito yung license number niya.
Bago nakabili, gano'n.
Oh.
Hindi kamukha dito na marami mo pang papel na pipirma.
Ah, oo.
Eh, doon hindi.
Marami.
Kung halimbawa nagbilihan kayo ngayon, may uwi mo na, dala mo na yung title niya, i-renew. Kuha mo na lang, ikaw na mismo magta-transfer.
Dito, hindi. Kailangan
Eh dito may mga abogado pa. May mga papel-papel pa.
Pero mo, nung wala si Marlon doon, eh, naida-drag ko, kakarag-karag, bugbog. Di mo alam kung makakarating ka sa pupunta.
The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again. The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again. The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again.
Lagi kang may nakaprenda na ID. Ah, buti walang traffic.
Ah, wala na yung bakery dito.
Cuevas.
Ah, wala na.
Ay, yung iglesia rin yun. Sikat na attorney. Si Cuevas. Attorney rin ng iglesia yun. Nung panahon ni Kanya tayo, DVD. Wala pang alas 5. Alas 5 nagpapabagay yan. Si Ihaw Boy. Ay, wala dyan.
Ay, pasok na ako minsan dito.
Saan?
Kain tayo dito minsan. Maganda na yung KFC. Ewan ko lang ang pagkain nila masarap.
Hindi nga raw masarap, mahal pa. May internet lang yata dyan, kaya pinapasok.
Wait, maraming pag-picture na.
Kaya seatbelt mo.
Ayaw na.
Tumutunog din pala.
Picture lang, pa-picture lang ng ano dyan.
Akala ko masarap yung pagkain.
Ano oras tayo umalis? 10? 9?
11 na.
11?
11 na po yun.
11 plus na nga eh.
Magpa 5 hours.
Nakahinto yung ko kasi.
Kotse.
Di itong pangalan nito. Truck na maliit. Help.
Dapat yan and say, no parking. After 3 p.m. to 7 p.m.
<laughs> Parang sa ibang bansa is na may oras na no.
Oo. I cannot imagine 75 million itong bahay na ito.
Hindi, yung doon po. Paglagpas na kapilya po yun.
Oo, yung maganda.
Eh, ito.
75 million. Sino bibili ng 75 million?
Bay, bumibili ka ba subdivision?
Eh,
<laughs> Kaya yung nga sinasabi ko sa'yo na mahal ang benta.
Hindi, baka 7.5 million na.
di mas, yung binili ni Willie na 80 million na bahay ni Madrigal eh, sa Tagaytay pa yun.
Sino Madrigal?
Yung si Jambi po, Jambi Madrigal.
Ayun ba girlfriend niya ngayon?
Hindi.
Hindi, yung may-ari po ng bahay na yun.
Oo.
Yung tumakbo po dati ng ano, senator.
Kwan yun eh.
Tumakbo senator yun.
Senador yan, si Madrigal, Jambi.
Akala ko binahay ni ano.
Eh, mayaman yun si Jambi. Yung mga may-ari ng mga bus na biyahe Laguna, yung HM tsaka yung Jam Transit.
Patulan si Willie nun.
I don't know her. Ah,
Jambi Madrigal. Malaki yun yung bahay ni Willie. Doon yung pandemic, doon nagsushooting yung Wowowin.
Baka yun ang may paradaan ng aeroplano, ng helicopter.
nawala na yun, ano?
Oh, doon po, oh, yun sa Tagaytay.
Sa may lake.
Oh, yun po.
Oh. Doon na doon sila Marcel ba yun? Anak niya.
Anak ni Willie po.
Saka yung apo niya.
Si
Nasaan ang bahay ni Bog? Ano yung ano dito?
May eskinita rin eh.
Ito?
Ito yata.
Yan, kila Kuya Junior.
Aha.
Ayan, yung
Ay, ayan.
Ito?
pasok niya, yun.
Yun.
Ah, yan.
Yung may gate na yun.
Bahay ng magkatay eh. Kapatid ng asawa niya. Nasa abroad.
Kapatid ni Elvin.
Hindi na ako lalabas mag Yeah. Nakota ko na yung nakuha ko sa iyo.
Mapapaso na naman yung 5 araw.
I want a promise. I promise.
Yan, may sign na yan.
Dapat sa kaliwa kayo naglalakad. Naka, nakatalikod kayo sa mga dumarating.
Sabihin ko sa'yo, paalam mo, Buhay ko to. <laughs> Ganyan ang katwiran mo. Ah.
Tingnan nga natin yung ano.
Kasi, malapit na bumubukas.
Oh, say.
Eh, may pintura na eh. Kulay pula. Using, using na ano.
Oh, say.
Minamadali nila eh.
Ay, habang na lang.
Kaya, bukas na.
Ayan o.
Ah, ang bilis ano.
Basta na.